Deploma or diskarte, alin ba mahalaga? Kung titignan po natin ito ay parehong mahalaga upang tayo ay magtagumpay sa buhay. Ngunit kung tayo man ay nakapagtapos at mayroon tayong deploma at kahit na tayo ay madiskarte sa buhay, balewala ang lahat ng ito, kung wala ang Diyos sa buhay natin. Ano ang tinuturo sa atin ng salita ng Diyos tungkol sa bagay na ito? Basahin natin ang sinasabi sa Proverbs chapter 3 verses 5-6, Kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang maninangan sa sariling karunungan, sa lahat ng iyong gawain siyang ay alalahanin, upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Amen. Dito ay nalaman po natin na tayo ay may deploma or tayo ay madiskarte, ngunit ang kalooban ng Diyos na ang lahat ng bagay ay ipagkatiwala natin sa Kanya. Dahil kung tayo ay mayroong deploma or tayo ay madiskarte, at makamtan man natin ang lahat ng bagay na minimithi natin, ngunit kung malayo tayo sa Diyos ay balewala ang lahat ng bagay na mayroon tayo. Ito ang sinasabi sa Matthew chapter 16 verse 26, sapagkat ano ba ang mapapala ng isang tao makamtan man niya ang buong daigdig, ngunit mapapahamak naman ang kanyang sarili? Ano ba ang maibabayad ng isang tao para mabawi niya ang kanyang buhay? Amen. Nawa ay naunawaan po natin na tayo man ay may deploma or madiskarte sa buhay, ngunit kung wala naman ang Diyos sa buhay natin, ay balewala lang din ang mga bagay na mayroon tayo, kung ito naman ang maglalayo sa atin para sumunod sa kalooban ng Diyos. Ikaw, para sa iyo alin ba mahalaga? Deploma or diskarte, or ang pagsunod sa salita at kalooban ng Diyos na patungo sa buhay na walang hanggan? Comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. Thank you.